Magandang araw, mga sangkay. Nakatanggap tayo ng padala galing sa, siyempre sa Leyte. Galing sa mga pagmamahal ng mga kapatid ko. Unang-una itong malaking atis.
<laughs> Ganyan ba yung atis?
Ito.
Ayusin mo naman, atis.
Kamuti! Gabi naman. At saka kukuha ang kapirasong kamote.
Gabi. Kamote nga.
Ito ang sayang, naipit.
Sayang yung saging naipit. Diyos ko, 24 oras ba naman bumibiyahe? Pero, medyo maganda yan. Eh, ano mo dun sa halaman? Pataba. Ang lalaki ng saging, oh.
Ano to eh?
Yan natin nilalaga, hindi ba?
Hindi nilalaga yan. Lahat ng saging pwedeng lagain, pero ito hindi ito panglaga.
Ay, ganun.
Kung gusto mo lang, ilagayin mo.
Yan. Ano pa yung isa? Ay, no, yung gulay.
Ito yung ano, kailangan ng nilanta na.
Ano, pero pwede pa yan. Yan. Tawag niyan, eh, ganun mo nga, slant mo nga, nakita natin.
Pako.
Ihili, eh, ano mo. Sila.
Pako, pako.
Yan, oh. Pako. Masarap yan, ang dami.
Marami ba yan?
Oo. Diba? Bukas ulam natin. Lagyan natin ng ano gagawin mo dyan?
Hindi na pwedeng maabuti ng bukas to. Ngayon na.
Itlog na pula. Okay. So, yan po ang mga galing sa Bisaya. Antayin natin. Ano gagawin mo dyan? Para mamaya, malalaman na lang nila.
Ito. Gagawin kong gulay. Tapos papakain ko sa aso kasi
Hmm? Ano ba yun? Oh. Mm. Ano yan? Damo?
ito mo.
Pagkain ng kabayo yan.
Kain ng kambing.
Ano yan? Anong ginagawa mo dyan?
Gugulayin ko.
Anong tawag dyan?
Pako.
Lo.
Sa amin ang pako, dalawa.
Ano yun?
Ito, pako to. Tapos yung pakpak ng manok, pako pa rin yun.
Hmm. Tapos yung minamartilyo, pako rin niya.
Hindi.
Lo. Di ba pako rin?
Raisang ang pako sa amin.
Rice. <laughs> Ano kaya ang gagawin mo dyan? Tingnan natin.
Ito, adobo. Ito, kaldereta. Hindi ko gulayin yung isa, ano, ensalada at saka ano.
Wow. Sige. Tingnan natin. Kung masarap ang kalalabasan niyan. Pako.
Ito, ang usual, ang luto na talaga sa amin to.
Hmm? Anong luto?
Ang luto rin sa amin, pwedeng gisa lang, pwede ring gataan. Ganito karami, haluan to 10 kilong karne.
Grabe. Fresh from ano yan?
Hindi, kahit ano, kahit walang halo.
Fresh from Leyte po yan. Ano yan pa?
Ayun.
Ano yan?
Yan ang prepare ko kanina. Ano.
Ah, ito yung salad.
Ano tawag niya?
Salad. Maya kainin natin yan. So, nilagay mo ay
Yun lang. Hindi, meron na yung sibuyas bawang.
suka.
Ay, sibuyas ano? Sibuyas kamatis, meron na yan.
Nasa ilalim. Oh, ang anghang niya. Huwag masyadong maanghang. Sarap. Tapos hahaluin mo. Halo, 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 halo. Yan. Haluin niya. Yun, oh. Sariwang sariwa.
Hindi ko nga niluto to eh. Sariwa talaga to.
Galing sa pagmamahal ng mga kapatid sa Leyte. Kaya siya si NARDZ LEYTEÑO. Oo. Pero bawal ata sa high blood yan, di ba?
Wala namang gulay, wala namang kalaban ng gulay.
<laughs>
Kaya wala namang high blood sa atin. Pero kung araw-arawin mo to talaga ma-high blood ka, puro gulay araw-araw.
Baba, urong-urong mo dito. <laughs>
Subukan mo kumain araw-araw ng gulay kahit ano, ma-high blood ka niyan.
Hindi naman. Sarap. Ito naman yung isang putahe niya.
Gulay pa rin.
Pako! Gulay pa rin.
Ganun pa rin, gulay pa rin.
Mabubuhay tayo ng gulay. So, eto na. Yung ginawa mo kanina. Ano na yan?
Ito na nga yun eh. Ang tagal kong ginawa kasi
<laughs>
ang tagal maglinis ng ganito. Actually kasi minsan yung mga insekto katulad ng uod na magkakulay sila kaya kailangan matagal mong linisin. Ito yung dalawang putahe kung wari ang pako. Ito yung ensalada.
Ito yon. Yung nakain niya kanina. Tapos, yung isa, adobo.
Ito naman adobo.
Masarap talaga yung gulay na ganyan. Fresh yan from Leyte. Kaya si NARDZ LEYTEÑO, paborito niya yan.
Ito yung pagkain namin araw-araw sa ano, sa Leyte, kaya mga high blood kami dahil araw-araw gulay eh.
<laughs> Kaya
Kahit sino naman pag araw-araw gulay pagkain mo, ma-high blood ka talaga eh. Kasi mangot ka lang. <laughs> Hindi, pero ano to? Masarap to gulay na to.
masarap yan.
Dito sa Metro Manila o kaya dito sa lugar natin, dito. Kunti lang makita mo nito, bibihira. Karamihan pa nito padala galing sa probinsya din.
Sarap talaga, oh. Hmm? Mm. Yummy, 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 yummy. Yummy. Yan. Ito isa sa mga padala sa kanya. So, maraming padala. So, abangan niyo yung iba. Paano niya gagawin at lulutuin.
Parang matigas.
Anong gagawin mo dyan sa kamote na yan?
Lalaga.
Parang ang laki, no?
Pero alam ko madilaw ito na ano eh.
Malaki pa sa braso mo. Hmm? Yelo nga. Ayan. Kitang-kita sa ano.
Dilaw ang laman yan eh, lalo na pagluto.
Okay. Dito ba naman ito? Ito natin ang gagawin natin dyan. Kakainin ba natin yan yung ano? Sarap yan, ma. Medyo malutong yan. Kumpara dun sa white.
Malutong yan. Hindi, malagkit nga ito eh.
Kaya nga, malutong nga yan. Malutong yan. Tsura nga yan.
Isang piraso lang binalatan natin kamuting kahoy, mga sangkay. Ito ah. Isang piraso, lalaga natin. Medyo malaki kasi. Kaya isang piraso lang. At ngayon pa lang kahit hilaw pa, medyo madilaw na, madilaw siya. Lalo na pagluto ng mga sangkay, dilaw talaga ang kulay nitong kamuting kahoy na to. Ito yung kamuting kahoy namin sa Leyte. Kulay dilaw. Antabayan nyo mamaya, papakita ko sa inyo pagluto na. Yun oh, luto na oh. Luto na, dilaw na dilaw, di ba?
Ayan.
Mga sangkay, after 1 week, galing sa Bisaya, galing sa Leyte, mukhang hinog na ang langka. Sana hindi na nabulok kasi may ano na eh. Bubuksan natin ngayon. So, pambango eh. Kaya sana wala namang bulok. Alauna! <laughs>
May mantika na? Kamay mo?
Paano ang hiwa?
Pahiwa. Siguro pa ganun. Ay, paano ba? Hindi ko alam eh.
Yan mo na, ganito.
Sana hindi nasira ah. Ang bango. Wala.
La. Ah. Hawakan maigi.
Ang bango. Kaya nga lang may tama yung iba. Oh.
Hindi ata yan. Ganyan na lang talaga yan.
Sana hindi nasobrahan sa hinog.
Masarap mo yan, hinog.
Hindi marunong maghiwa kung ano. Kutsilyo. Ano ba ito?
Yun.
Ang buto.
Eh,
Yan ang unang ipunin buto. Lalaga ko mamaya.
bango.
Wala, hindi pa masyadong hinog yata ah.
Ay, bakit yun? Hinog na yan. Kaya lang, ganyan talaga ata yan.
Parang hindi siya malalaking ano. Parang hindi pa siya ano.
Tikim, tikim man. Ah. Tamis.
Parang ko sobrang hinog.
Tamis na?
Matamis, matamis. Kaya nga lang.
Wow. Kaya lang. Sarap siya, oh. Ito kunin mo. Ganyan talaga ang kulay niya.
Hindi siya malalaki ang ano, ang tawag niya. Parang kulang pa ng ano, mga ilang araw. Baka hanggang bukas siya. Ano.
Wala na. Baka mabulok naman pag bukas pa. Umpisa na nga, oh.
Ano nga.
Hap. Grabe, oh. Grabe, hiniwa mo ng lahat, eh.
Kakainin ko ito lahat.
Kaya mo yan.
<laughs> Bahala na.
<laughs> Ilang taon nang hindi kumakain ng langka. Nakakain pala ng langka. May 20 years na ba?
Tagal na eh. <laughs> Hindi naman, pero matagal na, matagal na.
Matagal na.
Kaya naman kahit pa paano ito sa ano, sa city ng Langka, pero hindi galing probinsya.
Ito kasi fresh. Galing talaga doon.
Ala. Malsik.
<laughs> Sige, kain pa.
Sarap. Tamis eh.
Sarap. Sarap naman talaga, oh. Grabe, oh. Wow. Ano yan?
Buto ng langka, hinog na langka pala.
Nang?
Kasi ang buto ng yung panggulay na langka, parang hindi naman masarap lagain.
Nilalaga pala yan.
Ano?
Tapos,
Medyo mga ano lang balatan. Ano?
tsura.
Naalis na yung matigas na parte na balat niya.
Tapos kakain.
Sarap ba?
Wala palang tao po ng langka, no? Talagang yung balat lang.
Meron din. Meron din. Ito, pwede naman ito itapon din eh.
Pwede ba itapon din?
Kain, kain, kain.
Ah.
Mga sangkay, ito na yung panghuli sa padala sa akin ng aking mahal na mga kapatid. Ang una, gabi, kamuting kahoy, saging kinain na rin namin eh. Ito ngayon, langka na hinog. Ito yung buto, nilaga ko rin.
Pako.
Pako pala. At saka yung konting moron, napakasarap. Ako, konti lang, hindi ko pinakita eh. Ano?
Maraming salamat.
Thank you, thank you sa ulitin.
Thank you for watching.
Bye-bye. Busy ako kakain. Sarap eh.